Ah, Kong, nabanggit po ninyo kanina na itong si ah, Engineer ah, Calalo ay pwedeng maging state witness. Tama po ba? Um, ano po ba ang plano dito?
Oh, nag-file po kami kanina ng kaso regarding the attempted bribery. But I think that there are much guiltier parties than this uh, district engineer.
Mhm.
And hopefully, Engineer Calalo can help us uncover the uh, source of corruption in the D P W H system. Ang uh, wish po natin ay hindi lang yung isang insidente po ang uh, tatalakayan natin, kung hindi din bakit natin uh, pinapayagan na uh, widespread ang sistema ng pagbibigay ng mga S O P sa mga, sabihin na po natin, congressman ng uh, at least distrito ko sa Batangas na sabi daw noon, uh, ayon sa mga kwento sa akin ni uh, Engineer Calalo, ang congressman daw po ang uh, pumipili ng mga kontraktor at uh, sila po ay uh, then nagbibigay ng S O P sa mga kontraktor.
Mm. Mm.
Sana po kung uh, um, the, um, good will come out of this, then uh, that can hopefully lead to bigger benefits for the public from this incident.
Pero Kong, were you able to talk to Engineer ah, Calalo? And ano po ang nasabi niya tungkol dito sa sa naiisip ninyo na baka pwede siyang tumestigo? Willing ba siya na kumbaga eh, sabihin yung lahat ng nalalaan niya para maibulgar na rin kung ano ba tong mga anomalies na nangyayari dyan sa D P W H?
Oh, this is my proposal today, and it's up to Engineer Calalo to consider it.
Mm.
I also respect his uh, situation now that would require him to really process everything. It's been quite uh, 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 eventful last few days, to say the least. So uh, I just hope, though, that we can uh, consider that the, the issue is not really a bribe attempt of one D P W H employee. It's the fact that uh, every year we're approving hundreds of billions of pesos of D P W H projects that we well know uh, are uh, rife with corruption, and hopefully uh, we can take more serious action to ensure that uh, uh, S O P and uh, other uh, kickbacks from D P W H projects will be reduced and eventually eliminated.
Mm. Pero nung nung nagtangka po siya na i-bribe kayo, na suhulan kayo, natukoy ba kung ano yung mga ano-ano yung mga projects na gusto niya sanang pagtakpan?
Opo, ang uh, sinabi po niya ay uh, nakikita nila, ini-inspect ko po yung mga flood control projects sa ating distrito.
kabilang ang mga nasirang mga proyekto, at ito daw ay inaayos naman ng mga contractor. Pero ang mga contractor daw ay natutuwa sa akin, uh, kasama din din po dahil sa mga ibang mga advokasya ko para sa edukasyon, at magpapadala daw sila ng suporta para sa aking mga programa. Kaya syempre may mga euphemisms ang uh, ganitong klaseng mga usapan, pero ang uh, na-retrieve po ay three point one million pesos cash, which represents three percent of uh, one hundred four million peso project na may kasamang resibo. Nakalagay po yung proyekto uh, for which the cash is for. And uh, meron daw pong ibang mga proyekto na uh, ang mga contractor ay uh, willing na magpadala na ng uh, kanilang uh, so-called suporta at uh, magkikipag-meeting uh, sana kami sa iba pang mga contractors. Pero of course, I knew that that was illegal and uh, asked for the help of uh, P N P. But uh, the fact that there is S O P in D P W H projects is not really a surprise to most of your uh, viewers, I'm sure. Mm-hmm. It's just that it's so uh, widespread now and parang uh, sanay na sanay na po ang mga uh, nasa D P W H First District Batangas Engineering Office sa uh, kalakaran na ito that they would even uh, so openly discuss it. That was just a bit of a surprise to me po.
Hmm.
Sabi niyo nga po, Kong, no, na talagang sanay na sanay na, so nasa system na. Ah, sinabi po ni ah, Senator ah, Win Gatchalian, no, na kung yung sistema ay ganito, maluwag ang sistema, talagang ganito ang kalakaran, eh mabuti pa sa twenty twenty-six ay ah, wala nang flood control budget. What's your take on this po?
Uh, we fully support Senator Gatchalian's statement, and because he is the chair of the Senate Finance Committee, I'm sure that he can do um, much for that. And si Senator Gatchalian ay may advokasya din para sa edukasyon. Ang classroom shortage natin ay sinasabing one hundred sixty-five thousand plus. Kung ang two hundred fifty billion pesos para sa flood control ay ilipat na lang sa classroom, wala na po tayo sanang shortage sa ating bansa.
Mm-hmm.
Mm.
Oo, pero merong sinasabi si yung iba, no, like for example si Kong Terry Ridon, I think he is against this, itong flood control project na mawala na sa twenty twenty-six kasi paano naman daw? Eh, pala, binabaha na nga tayo, tas walang flood control project.
Uh, may solution po tayo dyan. Uh, to use our own district as an example, yung proposed new projects ng flood control ay wala naman pong mga feasibility study sa aming distrito. Kaya yung District Engineering Office mismo, yung umamin na dapat uh, i-realign yung budget para sa flood control sa aming distrito para sa ibang mga proyekto. Ang uh, mga nagawang mga flood control projects naman ay napakarami na, pero marami ay may sira. At yung mga contractors nito ay pwedeng uh, panagutin at ipaayos sa kanila ang mga sirang mga proyekto. Lalo na po kung ang mga contractors ay nandaya sa program of works.
Mm.
Tayo po ay nag-audit at ang findings po namin ay yung isang sheet pile na dapat fifteen meters ay four meters lang po pala. Ibig sabihin kung one billion ang project sa particular uh, flood control project na ito, baka kalahati po ng uh, materials that the government paid for ay nawawala. So hindi po natin kailangan maglaan ng bagong flood control budget.
Mm.
Uh, habulin na lang po natin ang mga contractors ng mga existing substandard projects na ayusin at i-improve ang mga proyekto nila.
Ah. Pwede nga yung back job.
Oo, oo.
Oo,
Pwede, pwede.
O nasa kontrata nila yun, tapusin nila,
kaya hindi pwedeng, hindi kailangan gumastos.
Yeah.
Ito na yung wish natin kagabi.
mm.
<laughs>
Congressman Leviste, balikan ko lang yung inyong ano no, yung inyong push kanina na sana ay mag-state witness ano para makita pa natin yung iba pang mga sangkot dito, no.
Mm.
Sabi niyo nga kanina.
Yeah.
Pero sa interviews niyo earlier today, sinabi niyo rin yung uh, uh, baka nga tip of the iceberg lang itong nagaganap na katiwalian na to, yung nalalaman natin ngayon. Uh, so at sinabi niyo rin na marami pang mas malalaking tao malamang sa likod ng nahuli nga na district engineer na yan. Pero meron na ba kayo, alam ko, ka, ka, ka first, ano niyo, no, first term niyo po ba, Congressman Leviste?
Tama po.
Yeah.
Kaya na-shock ako dahil
Pero, pero meron na ba kayo idea man lang kung uh, sino pa kaya itong mga involved na ito sa ngayon?
uh, let's just call a spade a spade po, no? Ang uh, perception ng public ay ang uh, mga congressman ay nakikialam sa bidding ng D P W H projects at sila po ang binibigyan daw ng S O P ng mga contractors with the assistance of district engineers.
Mm. Yeah. Okay.
Kaya kung magkakaroon tayo ng D P W H Whistleblower Protection Program at ang mga district engineers ay hindi na matakot na magsumbong sa kanilang mga congressman, baka wala ng congressman na maglalakas loob na mangurakot sa kanilang distrito.
Mm. Naku, eh, Congressman Leviste, yung iba dyan baka nakakasalubong niya sa halls ng batasan, ha?
Oo nga.
Malamang.
Oh, pero wala, wala po nga amin naman, kaya uh, ngayon po tayong
Yeah. Yeah.
<laughs> Tama naman.
lahat ay pumapalakpak sa programa ni uh, Pangulong B B M na imbestigahan ang mga flood control projects.
Mm-hmm.
At uh, sumasaludo po tayo kay P B B M dahil kung hindi po sa kanyang SONA, hindi po maging ganitong ka- widely accepted sa Kongreso na dapat nating ireforma ang D P W H.
Ah, Kong, kayo po ba ay magiging bahagi din nung gagawing inve- yung ginagawang investigation nina Representative, ah, Ridon dun sa kanyang komite? Magsasalita rin po kayo doon?
Ang focus ko po ay ang technical audit ng mga projects sa sarili kong district dahil binigay ko po yung example ng sheet pile na fifteen meters pero four meters lang pala. At napakarami pong iba pang mga proyekto, hindi lang flood control, katulad ng mga daan na kakagawa lang pero lubak-lubak na, o ang uh, ibang mga multipurpose building. Uh, minsan ang pinagawa ay whole covered court, eh half covered court lang po ang nagawa. Kaya kung i-inventaryo natin po lahat ng mga D P W H projects, baka marami pong mga libreng, sabi niyo pong back job ang maipapagawa natin sa mga contractor at uh, nai-resolve na nga po natin ang D P W H, uh, wala pong gastos pa sa gobyerno.
Dami niyong babanggiin diyan,
Hmm, mm.
Kaya pwede ba ako mangulit kay Congressman Leviste?
Kong. Oo, hmm.
Go.
<laughs> Eh kasi sabi niya, tip of the iceberg, at saka baka may bigger fish nga sa mga interview niya na before,
Yeah.
Yes.
before this uh, interview po ng mga kapatid. Eh kanina kasi parang open-ended pa Congressman uh, Leviste eh, na tinanong ka ng mga reporter kung uh, uh, lawmaker ba o from the local government yung mga pwedeng masangkot pa dito sa mga anomalya na ito. Sabi niyo lang, sikat na sikat daw ngayon. Sino ba ito?
Oo.
Baka naman pwede nang malaman.
Sino yung sikat?
Ay, sorry po. Uh, sabi niyo nga po, baka I will bump into them in the halls of Congress. Pero ang uh, list of D P W H projects and the winning bidders ay publicly available naman po.
Yeah.
At uh, basta sa Batangas po, may uh, uh, mga malalaking contractor na congressman daw din po.
Oo.
Ah, fro- so lawmaker.
Hmm.
Okay, okay, okay.
Okey. Pero, ah, so Kong, ah, tama ba yung intindi ko sa inyo kanina, sa inyong distrito ang titingnan ninyo hindi lang yung flood control but all D P W H projects?
Uh, sa abot po ng ating makakaya kasi ang uh, aming distrito ay walong bayan at uh, matagal nang uh, sa tingin ko pinababayaan ng uh, D P W H ang uh, implementation ng certain projects sa aming distrito.
Mm.
Kaya uh, it's something that I think citizens can uh, participate in uh, kung i-report nila. May sumbong sa Pangulo website po. Maganda po kung i-expand ito at maging para sa lahat ng mga D P W H projects.
Mm.
Hindi po natin kailangan maging congressman para isumbong na sa Pangulo ang mga substandard D P W H projects sa flood control.
Yeah.
Sana ganun din po na para sa ibang klaseng mga proyekto.
Yes. Okay.
Hmm.
So, uh, Congressman Leviste, thank you ha for joining S T L tonight. Sana sa uulitin, baka may mga developments pa yung uh, paghahabol dyan sa mga maanomalya na yan eh, ha?
Baka may update na si Kong.
Thank you po for joining us.
Yes.
Thank you for your time, Kong.
Maraming salamat po.
Salamat po.